Sa tiwala na binigay niyo po sa akin. Ah, hindi ko na po habaan ang aking sasabihin. Happy Mother's Day po sa lahat ng nanay na narito ngayon. At ah, mahalin po natin ang ating nanay na nagsakripisyo po ng kanilang buhay para sa kanilang mga anak. Mahalin po natin at magpasalamat tayo sa mga nanay. Palakpakan natin ang ating mga nanay ngayong araw na ito. And of course, uh, happy Pinya Festival sa inyo lahat. Kung ako po ay ah, ah, kami sa Davao, meron kaming durian. Kayo rito sa Calauan, meron naman kayo napakasarap na pinya. Ang sarap po. Kung may pomelo kami doon, may pinya kayo rito. Pareho tayo na may mga paboritong prutas at enjoy your Pinya Festival ngayong araw na ito. Ako po ang inyong Kuya Bong Go. Tawagin niyo lang po akong Kuya Bong Go, Senador Bong Go. O Bong Go, kanina nga, papunta ako rito, may sumisigaw na bata. Sabi niya, "Hoy Bong Go!" Sabi ko, "Hoy ka din!" Eh, ibig sabihin, wag ko kayo mahiya sa akin. Parang turing niyo lang po ako na kapitbahay ninyo. Parang kuya lang ninyo sa Senado. Tawagin niyo akong Bong Go, Kuya Bong Go. Sa akin, anytime po yan. Ang bisyo ko po, magserbisyo sa ating kapwa Pilipino. At gusto ko pong i-report lang sa inyo, ngayong araw na ito, binisita natin namin ng, at, ng inyong mayor na si Mayor uh, Osel uh, uh, Caratihan. And of course, ating masipag na mayor, meron kayong itinatayong uh, bago na Super Health Center. Pwede dyan ang panganganak, dental laboratory, tabi ng dialysis machine. So, ilapit natin yung serbisyo medical sa ating mga kababayan. Meron na kayong Super Health Center dito sa Calauan, trese po na Super Health Center ang itatayo sa buong probinsya ng ah, Laguna sa pakikipagtulungan po kay Governor Hernandez, Vice Governor Karen Agapay, kay ah, Congressman Amben Amante, ang ating masipag na kongresista dito po sa distrito ninyo sa Laguna. Patuloy po akong tutulong dito na mailapit natin yung serbisyo medical sa ating mga kababayan. Tatlo po ang aking prioridad: Super Health Center, meron na kayo. Malasakit Center, meron kayong dalawang Malasakit Center dito po sa Laguna. Kaya po nila ako tinatawag na Mister Malasakit. Sa totoo lang po, talaga pong nagmamalasakit ako at nagmamahal sa mga kababayan nating mahirap po. Uunahin ko po parati yung mga kababayan nating mga mahirap. Yun po ang pakiusap ko sa ating mayor, ah, Vice ah, Mayor ah, Dong ah, Sanchez at sa ating mga konsehal. Tulungan po natin mga kababayan nating mahirap. So salamat ha, Happy Pinya Festival. Nandito pala ang aking ah, kaibigan, papakilala ko lang po sa inyo. Palakpakan naman natin si Mister Epektibo Phillip Salvador. Yan po. Kilala niya naman po yan, pa- artista po yan. <coughs> Masikat yan sa akin. <coughs> Anyway, ingat kayo parati ha. Happy Pinya Festival, mga kababayan ko sa Laguna. Tandaan niyo po, mahal na mahal ko kayong lahat.